Magandang araw mga guys, mga idol. So dumaan man to sa wall ninyo ang ating pagbibideo. Mapa umaga, mapatanghali, mapagabi. Ito na naman tayo mga guys, no? Isang herbal na naman na halaman ang ating ipresenta sa inyo kung anong mga benepisyo nito, no? Mga benefits nito ng guyabano. Kumbaga sa Ilonggo language, ibabana. Yan mga idol. So nandito tayo sa malalaking punong guyabano o babana. Yan, malaki. Ang laki-laki mga idol. Yan. Yan, ang laki-laki. Yan, ito yung puno niya. Oh. Ayan mga guys, no? Nandito tayo sa puno ng guyabano. Ano bang mga benefits nito mga idol, no? Sa mga nakakaalam na at mayroon pang lamang na kaalaman tungkol dito sa guyabano, eh, okay lang, no? Pero yung alam lang natin na naging tested natin ang ating ipresenta sa inyo para sa ganon mapatunayan natin na sa paunang lunas ay talagang tested natin to, no? Una, sa dahon muna tayo, no? Dahon. So ang dahon ng guyabano, ang benefits na makukuha natin dito, ito sa mga tungkol sa mga kabataan, no? Itapal sa tiyan ng bata kung mayroong kabag, no? Mayroong kabag, isa din ito na piripisi natin. Piripisi natin bago ipaamoy sa mga na mukhang nahihilo, no? Nahihilo sila, o kumbaga sa ta, sa Ilonggo language eh, kalipungon o malipong, no? Kaya nahihilo sa Tagalog, isa ito siya, ipaamoy mo para masaulian ang kanyang uh, hininga na maganda. So yan mga benepisyo niyan. Pagkatapos ang dahon nito mga guys, no? Sa pitong dahon, punasan, huwag i ano sa mainit. Direkta siya, malamig lang kung kinakabagan ang mga bibi, yung mga bata. Number one ito sa kabag, no? Paunang lunas, no? Hindi natin sinabi na talagang totally gamot ito. Sa kabag, kinakailangan din talaga mga panghaplas sa botika, mga gamot painom sa botika. Pero sa paunang lunas, lalo na kung malayo ka sa kapatagan, number one ito siya na tapal para sa kabag ng mga bata para mabawasan yung kabag, no? So pangalawang benefits, no, bulaklak. Yung bulaklak niya is gamot sa ano, gamot sa na high blank, no? Pag may high blank ka, alam niyo nang ibig sabihin ng high blank, no? Number one ang bulaklak.
Na gamot sa high blank, no? Uh, pwede siya pitong panid ng bulaklak. Wala tayong makikita ang bulaklak dito. Ay, ito, ito. Ito. Yan, pitong piraso nito, no? Lagain sa tatlong minuto bago palamigin, painom sa pasyente kalahating baso, no? Or pag mamadalian, isang baso. Gamot sa high blank at gamot din sa U T I. Balik tayo sa ano, no, tested natin to mga guys, no. Ito yung tinuturo natin sa mga iba nating tinulungan na nangyari at na gumaling, no. May lamok na lumilipad-lipad sa ano natin. So balik tayo sa dahon. Number one din siya. Uh, itong da, uh, bulaklak niya sa high blank, yung kanyang ano, kanyang dahon ay para sa U T I, no? U T I na naman tayo, no? Sa mga hindi natin mapaliwanag yung tungkol sa U T I, malalim na ano yan. Siyempre ordinaryong kwan lang tayo, no? So yung mga pinag-aralan talaga nila, mga kahulugan ng U T I, ano ba ang kahulugan ng U T I? Infection, uh, hindi natin maano, hindi ko kabisado mga guys, no? Basta pang U T I, maglaga ka ng walang estimate kung ilang piraso. Hugasan ang dahon, lagain sa loob ng tatlong minuto o uh, limang minuto, no? Palamigin. Gamot sa U T I. Kaya marami na rin ang natulungan natin ito, na tinuruan natin na gawin. So ginawa nila, talagang tested nga mga guys, no? Ayan ang mga benepisyo ng ano, ng guyabano. At maliban diyan, no, maliban na uh, gamot nga siya, pero pwede natin, pwedeng kainin ang laman at masarap nga ang laman. At ito nga may mga laman. Ayan, oh. Inano pa ng paniki mga guys, oh. <laughs> Ayan, may laman, no? Hinog na hinog. So maraming benefits, no? Maliban doon sa kaalaman natin. Siguro sa palagay ko, yung iba may mga alam na din tungkol dito na hindi lang sa U T I, hindi lang sa kabag, hindi lang sa nahihilo na paunang lunas tong guyabano. Marami pa, no? Marami pa. Pero tutuklasin pa natin. Tutuklasin pa natin kasi may mga ano din tayo, may mga May mga kamag-anak tayo na manggagamot din pero nasa malayong lugar. Ang pagkakaalam ko kasi, yung gamit ko lang, yung ginawa ko lang at itinuro ko lang base doon sa uh, yan talaga ay sa paunang lunas ay nakakatulong, nakakatulong talaga. So itong sinabi ko, kabag, pang nahihilo, at saka U T I bago pang high blank, tested na natin to mga guys, no. So hanggang dito na lang siguro mga idol ang ating pagbibideo sa ating naipresenta ngayong araw tungkol sa herbal na guyabano o halaman. Ito na naman siya, no, guyabano, tested na natin. So sa may mga alam, okay lang, madagdagan ang inyong kaalaman. Sa wala pang alam, magkakaroon kayo ng kaalaman dahil dito sa ating ipinipresenta na halaman. So kung dumaan man ito sa wall ninyo, i-follow and share ninyo, mag-heart or ano man, mag-comment. Hanggang dito na lang mga guys, no, ang ating pagbibideo. Maraming salamat. Sana'y nasiyahan kayo at nagustuhan ninyo. Maraming salamat. God bless. Thank you for watching. Bye-bye.